O sige, Ate Grace Laguenza, good evening. Ate Grace, hello?
Hello, good evening.
Hello, good evening, Ate Grace.
Hello? Hello, naririnig niyo ba ako?
Yes, naririnig ka po, te.
Okay, salamat. Magandang gabi sa lahat. Maayong gabi sa mga Bisaya diha. May tanong lang ako about sa ano namin ba? Kasi nung nalaman ko kasi lagi ako nanonood sa mga ano na mga video ng Punto por Punto ba kay Bro Wendell, kay Father Darwin na yung about dun sa yung sa bahay ng kasi yung bahay namin dati yung nung tinayo yun, yung alam mo yung nilalagyan ng mga coins tapos nagkakatay ng yung parang padugo, yung parang ganun. Tapos ngayon nung bago lang last year 2020, pinaano ko yun, nirenovate ko yun. Tapos pina-publishing ko kay sa pare. So, yung nandun pa rin ba yung ano nun? Yung sabi ng mga paano i-break yun? Hindi ba yun makukuha lang dun sa blessing ng pari?
Ayun. Brother Wendell?
Thank you.
Okay. Kung maalala nyo na ating piniplay yung pahayag ni Monsignor Bishop Marvin Mercado, no, na kasama sa Philippine Association of Catholic Exorcists, sabi niya na kung ang isang bagay o pinag-aari o bahay, sasakyan ay pinaduguan, ang padugo na yan ay binigyan ng spiritual authority ang fallen angel para mag-take over sa naturang property. At sabi niya, walang blessing na makakuha niyan kahit ma-blessing ng obispo. Maliban man lang kung una, ikumpisal sa sumangguni ng padugo. Ikalawa, kailangan ipabreak ang consecration. No, i-break muna ang consecration. Pagkatapos i-break ang consecration, matapos ikumpisal, i-renounce, i-break ang consecration, kahit hindi exorcist makagawa niyan sa pag-break ng consecration, ipa-deliverance ang bahay, pagkatapos sa deliverance, ipa-blessing. Iyon ang proseso.
So kanino, kumbaga, sino po yung pwedeng mag-break ng consecration po, brother?
Ang mag-break ng consecration ay ang pare, no? Pero problema, hindi lahat na pare alam nila ang pag-break ng consecration.
Ah, okay po.
Kaya mas mabuti na ang lapitan ninyo yung pare na may background sa Ministry of Liberation o kaya yung appointed exorcist ng diocese kung meron man.
Sa ano po ako, Brother Wendell, sa Mati, Davao Oriental.
Davao, merong exorcist dyan sa Davao.
Opo. Sa Mati.
Oh, may exorcist dyan sa Davao sa diocese.
Kasi sa Mati City po ako eh.
So magtanong ka na lang sa parish priest ninyo, sino ang appointed exorcist na pwede ninyong lapitan.
Kailangan po talaga, Bro Wendell, yung exorcist or kung papayag yung pare, okay lang din po.
Pwede ang yes, gamit itong Catholic Handbook of Deliverance Prayers ni Father Syquia, pwede ang parish priest.
Book ni Father Syquia.
Okay. Ate Grace?
Okay po. Salamat. Oh, <laughs> yung pangalawa ko pong tanong, yung about dun sa albularyo ba? Kasi dati po, matagal na po yun, yung halimbawa, kasi lumalapit din kasi ako dati, halimbawa nung nagkakasakit yung anak ko or pamangkin ko. Pero not all the time naman na ano. Pero kasi ano din po yun, di ba? Yung halimbawa yung sumasakit ng tiyan ng mga bata, kasi yung sa mga albularyo may mga herbal-herbal sila na inaano.
Oh, kailangan yan makumpisal, ma-renounce din, kapatid, kahit matagal na, dahil tayo lamang na tao na ang nagbibila ng petsa sa kalendaryo at buwan, pero ang mga fallen angels, dahil nasa eternity sila, they are not bound by time and space. Ibig sabihin, kahit gaano katagal na yan nangyari, kahit bata pa yan nangyari tayo, at matanda na limbawa tayo, sa paningin ng mga fallen angels, yung mga occult practices na yan ay ngayon lang yan sa kanilang paningin.
Okay po. Kasi yung sa bahay din po kasi namin, yung mama ko kasi po, Bro Wendell, ano siya ba, yung bedridden na yung mama ko ngayon. Tapos dati kasi yung mga pamahiin dati na pag nag-birthday ka, pag nagkatay ng manok, yung parang may sign of the cross na paduguan yung noo mo. Tapos ngayon,
Oh, yung pinaduguan ng noo, kailangan din i-break ang consecration niya, no?
oh,
At kailangan i-kumpisal talaga ang lahat ng mga superstitious beliefs dahil di basta-basta yan.
superstitious. Opo.
Kung tingnan natin ang Catechism of the Catholic Church 2138, napakalinaw ang sabi. Mabigat talaga na kasalanan yung mga superstitious beliefs. Dahil ang sabi diyan sa Catechism of the Catholic Church 2138, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. It is manifested with idolatry and various forms of divination and magic.
Yung kagaya niyan ngayon, kaya minsan Bro Wendell ba, parang yung naalala ko na kagaya niyan ngayon kasi yung mama ko bedridden na. Minsan yung dati yung umuwi ako ng Pilipinas na minsan yung nagsasalita siya ba na nandyan si Papa, nandyan si Mama, yung mama tsaka papa niya, tsaka yung nandyan yung kapatid niya na yung namatay na Bro Wendell, yung parang nakikita niya ba na nagsasalita siya na ano, di ba
Yung mga may sakit, lalo na bedridden na, lalo na kahit mga matatanda, pwede nang magiging open ang kanilang psychic abilities.
Ay.
At kung balikan natin ang Santo Rosario, di ba sinasambit natin, pray for us sinners, now and the hour of our death. Bakit now and the hour of our death? Dahil sa oras na malapit na tayo mamatay, mas magiging malubha pa ang labanan natin sa demonyo. Sisikapin ng demonyo ang lahat nilang magagawa para hindi tayo makapasok sa langit. Kaya, mapansin natin yung mga may sakit, mga bedridden, sasabihin, nandito na si Papa, yung patay na, si Mama o mga kaibigan.
Opo, ganyan. Andyan si Mama.
Huwag kayong maniwala na mga kaluluwa yan. Mga demonyo yan na naghintay sa kanyang kaluluwa.
Yun ang dahilan kung bakit sinabi sa James chapter 6 verse 14 na kung may magsakit man hanggang 15, dapat ipatawag ang pari ng iglesia upang magpatawad sa kanya at sa pamamagitan ng banal na lana. So yun ang anointing of the sick. So kailangan na makumpisal. At payo din ng mga ekspertong exorcist. Kung may bedridden na sa inyong bahay, dapat bawat gabi mag-bless talaga kayo gamit ang holy water sa area. O kaya gamit ang exorcise salt, lagyan ninyo ng exorcise salt ang four corners sa naturang bahay with formula, in the name of Jesus, I seal this room with the precious blood of our Lord Jesus Christ.
Oh, okay po. Kahit kumbaga yung sabing mag-confess, yung pagkagaya niya, hindi na siya makapagsalita, makapagsabi ng mga kasalanan. Okay lang po yun.
Anointing of the sick na lang, kapatid, anointing of the sick, dahil ang anointing of the sick may kasama yan, may kasama yung apostolic blessing, apostolic pardon.
Oh, okay po. Okay po, salamat po.
Okay, thank you kay Ate Grace Loginsa.
You are welcome.
Bro Wendell. Bro Wendell, may tanong kasi dito, bro ba?
Yes.
Tapos na ba yun si sister, bro? Jando?
Oo, tapos na.
Basahin ko lang tong ano, bro ah. Kasi nung nakaraan pa to, kaso lang hindi ko nasagot kasi nasa bakasyon tayo noon eh. Ano yung sa reflection? Ito kasi yung tanong niya, tapos hindi ko siya sabi ko, pagbalik na lang ng punto por punto, sister, itanong ko muna to kay Bro Wendell. No, about sa intergenerational sister, Bro Wendell, ito yung tanong niya, Bro Wendell, oh. Basa ba dyan?
Oo, sige.
Sabi niya, good afternoon, bro. Sabi niya, tanong niya, bro, may nagtanong sa akin kung paano isulat sa pamisa yung intergenerational sin at yung healing prayer for family tree. At ano daw ba yung unholy lies? Meron daw kasi sinasabi si Bro Wendell. Yan bro, tatlo yung balitanong niya. Paano isulat sa pamisa yung intergenerational sin? Tapos, Yung healing prayer for family lies. Tapos, ang pangatlo, ano ba yung unholy lies?
Hindi yan unholy lies.
<laughs>
Unholy ties. No? So, meron tayong bondage, no? Unholy ties. Ano po yung posibleng unholy ties? Yung paglapit ng ating mga ninuno sa albularyo, namimiligro pati na ang mga anak at mga apo. Malaking epekto yan, no? So, kaya sa ritual, merong break the unholy ties kahit na dito, no? May break. So, paano sa pamisa, ipamisa lang na the intention is for healing of family tree. No? Intention ng misa, healing of family tree. Sa breaking of unholy ties, ano po ba yung posibleng mga nagiging ties natin na unholy? Due to occult contamination o kaya'y pagpunta sa albularyo o sa mga pamanhiin o sa mga ninuno natin na kailangan ma-break yan. Yan po, Brad John Ray.
Salamat, Bro Wendell.